Mister E, talagang nakakaramdam kayo ng mga vibrations, so
Uh, more on spirit, yes.
spirit.
Yes, kasi I have a gift since, since uh, birth. So, doon natin nakikita kung ang isang tao nagsasabi ng totoo, hindi. Kasi meron siyang tinatawag nating nag-guide sa kanyang uh, mga elemental spirits.
Aha, okay.
Yeah.
Ano ang gusto mong una nating buksan?
Super Lolo.
Super Lolo. Sa ngayon ay meron ka ng fifty thousand pesos.
Thank you.
Pag nakuha mo tong Super Lolo, meron ka ng seventy-five thousand. Super Lolo, is it a fact? Ay! Oh, hindi kasama ang Super Lolo sa apat na hinahanap natin. You still have fifty thousand pesos. What about bawang? Nandyan ba ang bawang? Is it a fact?
Ay!
Walang bawang.
Kulang, okay.
Dahil po ang top four na hinahanap natin ay number one, ang Piccolo. Number two, Quitis. Number three, Fountain. At number four, Five Star. Yan po ang uh, fireworks na pinakamaraming nabiktima noong twenty eleven. But, Mister E, you go home with fifty thousand pesos!
Yes! Thank you, Lord.
Happy New Year! Congratulations!
Thank you.
Gladys, thank you so much for joining us.
Thank you.
Happy New Year!
Happy New Year!